Tanong mo kay mami kung pwede kang magbike.
Mami, pwede bike?
Sinong babantay?
Papa? Ha?
Sinong babantay sa'yo?
Mami.
Ngi. Bakit ako? Bakit ako?
Ba?
<laughs> Ba't ako?
Paano mo na yung feeling na naihi? Paano pag, ano itsura na naihi? Ano itsura na naihi?
Ah, kunyari, naihi ka. Patingin, patingin.
Tingin kay mami.
Ah? <laughs>
Ay mo, sarap.
Langit. <laughs>
Mani?
Ganda ng bike mo, baby. Baby, babike ka? Sino bumili nito? Sino bumili nitong bag?
Nanay.
Oh, si nanay. Ba't walang upuan?
Ninang Mika.
<laughs> Ba't walang upuan?
Ha?
Ninang Mika nang bili na.
Ninang.
Nina.
Mika.
Pinta.
Oh, very good. Sa'yo mo, ba't walang upuan?
Ha?
Ba't walang upuan yung baby?
Tawang nanay.
Nasira ni nanay? Sinakyan?
Ha?
Ano ba naman yan? Sinakyan ni nanay.
Ha?
Sinakyan ni nanay yung bike mo? Nasira? Oh. Pag marami na tayong pera, bibilhan natin ng bago, no?
Pwede bago?
Oo, pag marami ng pera, ha?
Tatay. Tataya. Babatag.
Oo, mababasag. Bibili tayo ng hindi nababasag.
Ay, papa.
Na, mag-slipper na. Hindi, yan kay ate yan. Kasi yung slipper mo, bunso.
Ha?
Sa ilalim ng hagdan.
Oh.
Ayan na pala. Sige. Oh. Babalik na si baby namin.
Wala.
Oh, tatabi ka ha pag may sasakyan.
Ate. Bebe.
Ngiting nakapag-bike. Eh, happy yan. Happy ka? Opo. Siguro. Happy si Spider-Man na, oh. Haba ng dila ni Spider-Man.
Mami. Mama. Patay.
Napatay na.
Ayas.
1, 2, 3, 4.